Good morning mga kaibigan! Ngayon po ay araw ng linggo. Ako po ay maglilinis ng sapin ng
Aming lamesa dahil matagal pong naitago ito magmula nung nawala yung anak ko. Ayan guys, lilinisin ko siya. Napakadumi. Ayan guys. Pati yung lamesa, pinalitan na ng asawa ko ng paa. Ayan guys, ito. Marumi na kasi ito. Naitago to eh. Tapos ayan po. Ayan po guys, ang lilinisin ko para maipasok na rin sa loob ng bahay namin. Matagal na rin po kasi siyang naitago. Mga 2 buwan na, bali February 21 pa. Kasi nasira po yung lamesa na to, pinalitan na lang po ng pinakapaa niya. Kaya para magamit namin, kasi maliit yung lamesang nagagamit namin sa loob. Kaya po, ayan guys, samahan niyo po ako. Lilinisin ko itong lamesa, saka yung sapin ng aming lamesa. Tara guys! Tara guys, ating linisin. Panoorin niyo po ako kung paano po ako maglinis ng sapin ng aming lamesa.
So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets and right. We don't know how to rhyme, but damn we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
DJ Skill Remix.
This is Oragon, the best.
Iagan Mix Vlog.
When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets kinda right. We don't know how to rhyme, but damn we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
DJ Tamski Remix.
This is Oragon, the best.
So ayan guys, dyan natin ilalagay ang lamesa kasi dyan siya dati nakalagay na. Inalis lang namin po siya nung February 21 kasi hindi po magkakasya yung anak ko. So ayan, ibabalik ko uli siya dyan sa kalagayan niya para maging masaya, masaya. So ayan guys, aalisin na natin yan at ipapalit na natin yung dating lamesa na nakalagay dyan sa loob.
DJ Mark.
Ako na problema kung asa na makakita sa dahon nga laya. Akong amigo nagtingna, dili na siya mahimutang.
No.
Iyang dughan, kay dugay na daw siyang wala kara pa pam pam ra pam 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 pa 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 pam pam.
No. No. No!
Dako iyang siya sa dan pam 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 ra pa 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 pam pam.
<laughs>
Kami ang natural kinaiyahan dingon sila. Di na tinuod ang tinuodan. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts.
No!
When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night,
No!
sunrise.
No! No! No. No!
Ayan na guys, ang kabuuan ng aking lamesa. Anong masasabi ninyo? Ayan po, luma lang po yan. Ginawa lang po ng asawa ko kasi nasira yung ano niya, yung paa niyan. Sayang naman kung itatapon. Ayan po guys, tingnan nyo po, maayos na. Malinis na. Pati po yung pangsapin niya sa lamesa ay maayos na rin po at malinis na. So ayun guys, hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa mga nagsuporta sa aking video na walang kakwenta-kwenta. Sige po, hanggang dito na lamang po at maraming salamat. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like, share, at comment.
At huwag din po kalilimutan na daanan ng all notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may bago akong video. So, hanggang dyan na lamang po at maraming salamat. Bye!